Sa kabila ng mga tagumpay na tinatamasa ni Congressman Arjo Atayde, nananatili siyang huwarang anak, mapagmahal na kapatid at tapat na asawa. Sa videong ito, kilalanin natin ang kanyang mundo, mula sa mga magulang at kapatid hanggang sa mga kamag-anak at sa kanyang misis na patuloy na nagsisilbing inspirasyon at lakas sa kanyang buhay. The Philippines Showbiz List presents Mga Kapamilya at Kamag-anak ni Congressman Arjo Atayde. Sino-sino sila? Sylvia Sanchez, Arjo's mother. Sa bawat tagumpay ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde, nariyan ang isang pusong walang sawang sumusuporta at nagmamahal, ang kanyang ina na si Sylvia Sanchez. Hindi lamang siya simpleng ilaw ng tahanan, kundi isa ring haligi ng Philippine showbiz na nagpamalas ng kanyang husay bilang aktres at komedyante. Nakilala niya ang kanyang kabiyak na si Arturo Atayde noong nineteen eighty-nine at matapos ang mahigit isang dekadang pagmamahalan, ikinasal sila noong March two thousand four. Biniyayaan sila ng apat na mga anak. Tunay na proud mom si Sylvia sa lahat ng achievements ng kanyang anak na si Arjo bilang aktor, producer at higit sa lahat bilang public servant. Mas naramdaman niya kagalakan para kay Arjo nang masaksihan niya ang emosyon ng anak sa unang State of the District Address nito na ginanap noong April twenty twenty-five. Ibinunyag rin ni Sylvia ang kanyang pinakamalaking hiling, ang dumating ang araw na mapaligaya siya ng maraming apo mula kay Arjo. Arturo Atayde, Arjo's father. Si Arturo Art Atayde ang tahimik ngunit mapagpakumbabang asawa ni Sylvia Sanchez at ama ni Arjo. Si Art ay isang Spanish-Filipino businessman. Hindi siya tipikal na romantiko, ngunit ang kanyang pagiging matyaga at bukas palad ang nagpatibay sa kanilang relasyon ni Sylvia. Pinakamahalaga, tinanggap niya ng buong puso ang nakaraan ni Sylvia kabilang na ang anak nito. Bagamat aminado si Sylvia na naging mahirap ang kanilang simula, kalaunan ay namulaklak ang kanilang pagsasama hanggang sa sila ikinasal matapos ang fifteen years. Isa sa mga alaala ni Sylvia ay nang unay hindi sang-ayon si Art na pasukin ni Arjo ang showbiz. Ngunit nang dinala niya ang asawa sa recital ng anak, doon nakita at napatunayan ni Art ang galing ni Arjo sa pag-arte. Simula noon, buong pusong sinuportahan ng ama ang landas na pinili ng kanyang anak. Sa panahon ng pandemya, mas lalong naging matatag si Art bilang katuwang sa pamilya nang itatag nila ang Nathan Studios Incorporated. Dahil dito, unti-unting kinilala ang pamilya Atayde bilang bagong puwersa sa lokal na industriya ng entertainment. Ngunit hindi lang negosyo ang kayang ibida ni Art, kundi pati ang kanyang pagiging natural na komedyante sa mga espesyal na okasyon. Isa sa mga highlight ng kasal ni Maine Mendoza at Arjo ay ang biro niya sa kanyang speech nang tawagin si Maine bilang lovely daughter at sabay banggit ng gawa na kaagad kayo ng baby. Sa kabila ng kanyang pagiging palabiro, hindi maitatanggi ang lalim ng pagmamahal at respeto ng kanyang mga anak sa kanya.
Sa kaarawan ni Art noong March twenty twenty-four, buong pusong nagbigay pugay si Arjo sa Instagram at ibinahagi kung gaano kabuti ang kanyang ama. Ayon kay Arjo, palagi siyang pinaalalahanan ni Art na piliin ang kabutihan, huwag tumigil sa pagtulong at lagi maging inspirasyon sa iba. Ria Atayde, Arjo's sister. Si Maria Ria Sofia Campo Atayde Marudo ay hindi lang kilala bilang isang aktres na may husay at charm, kundi isa ring mabuti at mapagmahal na kapatid kay Arjo. Sa bawat yugto ng kanyang buhay at karera, palaging kasama ang suporta at pagmamahal para sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang kuya na ngayon ay isa ng kongresista. Hindi lang kilala si Ria bilang aktres na nagbigay buhay sa iba't ibang makulay na karakter sa telebisyon, kundi isa na ring boss lady sa likod ng kamera. Sa personal na buhay, mas lalong kumikinang ang kanyang mundo dahil sa kanyang pag-ibig kay Zanjoe Marudo, na ngayon ay kanyang asawa at ama ng kanilang anak. Kung gaano siya ka-proud bilang C E O, doble ang kanyang pride bilang anak at kapatid. All out ang suporta niya sa mami niyang si Sylvia at sa kuya niyang si Arjo. Maging sa bagong yugto ng buhay ni Arjo bilang kongresista, buong puso siyang nasa likod nito. Hindi rin siya nagpahuli sa pagiging hands-on na mag-propose ang kanyang kuya Arjo sa kay Maine Mendoza noong July twenty twenty-two. Aktibong tumulong si Ria sa paghahanda ng mga detalye para sa espesyal na sandaling yon. Gela Atayde, Arjo's sister. Noon, nakilala lang natin siya bilang anak nina Sylvia at Art at nakababatang kapatid nina Arjo at Ria. Pero ngayon, unti-unti nang hinuhulma ni Maria Angela Gela Atayde ang sarili niyang pangalan sa showbiz bilang isa sa mga bituin ng Star Magic. Certified dog lover si Gela. Samantala, game na game na rin si Gela sa pagiging tita. Ibinuking pa niya na gusto niya ng baby girl na pamangkin mula kay Arjo at Maine. Xavi Atayde, Arjo's brother. Si Xavi ang bunsong kapatid ni Arjo. Lagi siyang present sa lahat ng espesyal na okasyon ng pamilya, gaya ng kasal nina Arjo at Maine, at kitang-kita sa mga larawan kung gaano siya ka-sweet at ka-close sa kanyang mga kapatid. Hindi rin matatawaran ang pagiging mapagmahal na anak ni Xavi. Pero dahil makulit at talagang gusto na rin sumubok ng showbiz ang bunso, pumayag na rin ang mga magulang na rumampa siya bilang model para sa kids clothing brand. At hindi sila nagkamali. Super ganda at may angas ang lakad ni Xavi sa runway kaya marami agad ang humanga. Pia Marie, Arjo's half-sister. Hindi lang sina Arjo, Ria, Gela at Xavi ang bumubuo sa masayang pamilya ng mga Atayde. Sa likod ng spotlight, nariyan ang panganay ni Sylvia mula sa isang naunang relasyon, si Pia Marie, na siyang half-sister ng magkakapatid. Mula noon pa man, naging vocal si Sylvia tungkol sa kanyang panganay. Sa kabila ng ilang komento ng netizens na nagtatanong kung bakit ngayon lang umano ito mas binibigyang pansin, agad namang dinipensahan ni Arjo ang kanilang ina. Ayon kay Arjo, walang kahit sino man may karapatan na husgahan ang kanyang ina dahil kahit kailan ay hindi nito itinanggi ang tungkol sa kanyang panganay na anak. Sa mga panayam, ibinunyag ni Sylvia na maganda ang ugnayan ng kanyang mga anak, lalo na sina Arjo at Pia na nagsisilbing protector ng isa't isa. Ngunit giit ni Arjo, lampas pa sa pagiging protector ang relasyon nila dahil pamilya sila. Mamita Pilar Atayde, Arjo's grandma.
Hindi lang sina Sylvia at Art ang biggest supporters ni Arjo. Kasama rin sa kanyang solid support system ang proud lola sa father side na si Mamita Pilar Atayde. Si Mamita Pilar ay hindi maitago ang tuwa at pagmamalaki sa mga apo na unti-unti na gumagawa ng kanilang pangalan sa showbiz. Zanjoe Marudo, Arjo's brother-in-law. Kilala si Zanjoe bilang isang aktor at model. Ngunit sa likod ng kamera, mas kilala siya ngayon bilang mapagmahal na asawa ni Ria Atayde at proud na bayaw ni Arjo. Baby Sabino, Arjo's nephew. Noong September twenty-three, twenty twenty-four, dumating ang pinakainaabangang biyaya nina Zanjoe at Ria, ang kanilang unang anak. Ayon sa kwento, pati si Arjo ay naluha, dala ng emosyon at saya na isa na siyang ganap na tiyuhin sa kanyang unang pamangkin. Tuwing may family gathering, hindi nawawala ang biruan ng mga Atayde, lalo na kina Arjo at Maine na sila naman daw ang dapat na magdagdag ng miyembro sa masayang pamilya. Maine Mendoza, Arjo's wife. Kung pag-ibig ay katapatan ng pag-uusapan, walang dudang kabilang si Maine Mendoza sa mga babaeng hinahangaan sa showbiz. Ang phenomenal star na minsang nagpasabog ng kilig sa buong bansa bilang si Yaya Dub ay ngayon ay mas kilala bilang mapagmahal at solid na asawa ni Arjo. Ang tawag ni Arjo kay Maine ay Bobs. Bilang asawa, hindi matatawaran ang pagiging suportado at protective ni Maine sa kanyang mister. Kilala siyang tahasan na ipinagtatanggol si Arjo laban sa mga bashers online at hindi siya natatakot na manindigan para sa taong pinakamamahal niya. Isa sa kanilang bonding ay pagbisita sa mga beach kung saan madalas nilang ipinapakita na simple pero totoo ang kaligayahan nila. At hanggang ngayon, solid na nakatayo si Maine sa tabi ng asawa, lalo na ngayong hinarap ni Arjo ang mga kontrobersya sa issue ng flood control project.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!